Upang hindi po masayang ang sobrang ani ng mga magsasaka, isang mobile food uh, processing facility ang binuo ng D O S T. Isa na riyan ay nasa Oriental Mindoro. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Hindi biro ang pinagdadaanan ng mga magsasaka para makapagtanim at makapag-ani ng kanilang mga produkto, lalo na sa panahon ng El Nino. Kaya malaking bagay na hindi nasasayang ang mga agricultural products. Para maiwasan ito, bumuo ang Industrial Technology Development Institute ng Department of Science and Technology ng Food on the Road Innovation and Processing Facility o FoodtrIP.
Layunin po ng proyektong ito ay magkaroon po ng suporta para magkaroon ng proce- uh, processing po ng surplus food production to prevent food loss, production of emergency foods during disaster and calamity operations, kasama po ang mga kooperatiba, farmers organizations, pwede ho silang maka-avail ng services po ng ating uh, uh, FoodtrIP.
Anya, malaking tulong ito sa Oriental Mindoro na madalas nakakaranas ng kalamidad. Napapanatili nito ang mataas na standard ng food safety at manufacturing regulations. Ang FoodtrIP ay Good Manufacturing Practice compliant na mobile food processing facility. Formal na rin na turnover ng D O S T ito sa probinsya ng Oriental Mindoro. Una nang sinabi ni D O S T Secretary Renato Solidum Junior na sa pamamagitan nito, makakatulong ito sa mga magsasaka na makapagdagdag ng halaga sa kanilang ani.
Ito po kasi ang ang gusto talaga niya na iikot at dalhin doon sa mga lugar na may surplus.
Pag dumating kami sa napakarami sa panahon na sobrang dami production, nasasayang lang, tinatapon na lang sa kalye, tinatapon, alam mo, hindi na nila kinukuha sa puno. With this, makukonvert siya into, into something na may, na may value adding. Pag nilabas mo siya, finished product, na preserve, na kahit hindi na season, pwede pa siyang gamitin.
Malaking bentahe din anya na mobile ito na siyang lalapit mismo sa mga magsasaka. Bukod sa mga magsasaka, partikular din na makakatulong ito sa mga mangingisda, M S M Es at maging ang mga kabilang sa food industry. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.